Hindi na umabot ng buhay sa pagamutan sina John Mico Natura, twenty-eight anyos, at si Earl Gian Obra, twenty-one anyos. Ang sinasakyan kasi nilang motorsiklo, bumangga sa kasalubong na truck. Ang insidente naganap pasado alauna ng madaling araw kahapon July three sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Masupil, Balaoan, La Union.
Magkano sila, ma'am, eh, um, opposite direction po yung ano nila, going north yung truck, ma'am, and going south naman po itong mga nakamotor.
Mm.
And doon po sa ano sa upon reaching po yung place of incident, ma'am, doon particularly, ma'am, doon po sa may sharp curve po dito sa nasabi ko pong barangay.
Mm.
Ah, yun po, nag doon po nagkaroon ng head-on collision.
Papunta sa timog na direksyon ang mga biktima, habang papunta naman sa hilagang direksyon ang truck. Ayon sa P N P, walang suot na helmet ang dalawa at nakainom di umano ang mga ito.
Based, ma'am, sa follow-up investigation natin, ma'am, doon sa pinanggalingan nila before nung aksidente, ma'am. Ah, galing po sila dito sa may ano, ma'am, eh, sa may printing shop dito sa Barangay Nalasin.
Mm.
Um, yun nga po, sinabi rin po ng mga kasamahan nila, ma'am, na katatapos lang po ng inuman.
Sa lakas ng pagbangga, tumilapon ng ilang metro ang mga biktima. Bagamat naitakbo pa ang mga ito sa pagamutan, hindi na sila naisalba pa.
Lumalabas po kasi sa ating ah, investigation, ma'am, na the ah, default, ma'am, is nandito po sa ating ah, itong victim din po natin, ma'am. The family, ma'am, of the victims opted and ah, decided, ma'am, to amicably settle this case, ma'am.
Mm.
So nakipa- nag-usap po itong ah, pamilya po ng ating biktima and then the driver with the company po, ng driver po ng truck.
Mm.
So nag-ampo na po, nag-settlement po sila.
Ayon sa P N P, accident-prone area ang pakurbang bahagi ng kalsada. Naiuwi naman na sa kani-kanilang pamilya ang labi ng mga biktima. Angel Arquero, R N G News.